Yo, shout out everyone. Muli na naman tayo nagbabalik mga folks. Yan, bali lumabas lang ako para maglakad-lakad. Mabawasan ang ating pagka-homesick ba. <laughs> Eh, oras po natin ngayon is mag-alas 7 na pala mga folks. At maliwanag pa. Walang katao-tao, tahimik dito mga folks. Ayan, shout out po sa inyo lahat. At nandito na naman tayo. Yayabong na tong mga damot pala dito. Ngayon na naman ako nakapaglakad dito sa likod. Kaya papanilim na pala. Takip silim na. Ngayon tayo nakapaglakad dito sa likod. Kasi sa medyo naboboard tayo dun sa bahay, kaya lakad-lakad na lang tayo. Alright, shout out po sa inyo lahat dyan. At samahan nyo ako yun na maglalakad-lakad lang dito sa likuran. Ay, wala na naman palang tubig ito. Tinanggalan na naman nila ng tubig. Yung man-made lake na ginawa nila. Ganito lang katahimik dito mga folks. Walang ibang libangan kundi ito lang, paglakad-lakad dito sa likuran. Ayan. Ni walang basketball court, walang volleyball court na mapaglilibangan. At mag-isa lang ako ngayon mga folks na naglalakad. Oh, baka sabihin ninyo isa mayroon lang akong kasama. <laughs> Alright. Oh, yun. Tinanggalan na naman pala ng tubig ito. Ayan, sama ng amoy niya mga folks. Tuyong-tuyo, natuyo. Tinanggalan na naman pala nila ng tubig. Parang kuwan no, natigang. <laughs> Tigang. Alright, shout out po ulit sa inyong lahat dyan. At nandito na naman tayo na naglalakad-lakad. At siyempre isa magkuha na rin ako ng video, pang update na rin natin. Kasi sa hindi tayo makapag-live na naman. Gawa nga ng kuwan, busy na naman tayo sa trabaho.
Malalim din pala ito, oh, mga boss. Oh. Malalim din. So wala lang tubig, tinanggalan na. Ayan, papadilim na nga, oh. Wala nang araw mga folks. Alas 7 na siguro to. At ang oras dyan sa Pilipinas is alas 11. 4 hours ang pagitan ng UAE at sa Pilipinas. Eh, ang oras dito is alas 7. Diyan naman po sa atin is alas 11 ng gabi. So magandang magandang gabi po sa inyo lahat dyan. Sa mga nanonood. Enjoy nyo lang po ang ating video ngayon kasi lakad edition tayo. Alright. Ayan, nakikita nyo yan mga folks is kwan po yan, coffee shop. Pero malaki ang impact ng pagkawala ng mga kwan dito, mga Chinese, mga China, mga taga China. Kasi nawala yung mga China dito kasi is hindi ko alam kung bakit bakit bigla silang nawala. Bali, akupado nila dito ang tatlong building pero bigla silang nawala. Siguro is lumipat sila or meron silang nilipatang ibang accommodation. Yan, shoutout ulit sa inyong lahat. At nandito na naman tayo na naglalakad nga. Paikot lang naman tayo dito. Hanggang dito pala, tinanggalan nila ng tubig. Ayan, may pool din dyan. Mayroon ding swimming pool pero hindi naman napapalitan yung tubig niyan. Oh. Mayroon din mga nagtatambay-tambay dyan. Hanggang dito pala, wala ng tubig oh. Malalim din pala ito pag natanggal yung tubig. Yan, shoutout ulit sa inyo lahat. Sa mga nanonood. Tayo is maglakad-lakad ngayon. Lakad edition ng ating content. Para naman is ma-exercise ang ating mga paa. Yan, mayroon pa mga naglalarong mga bata doon. Oh.
Ganyan nila ang libangan nila dito. Yan ang libangan nila dito pag yung mga bata. Pero pag basketball court is kailangan mo pa talagang dumayo. Medyo malayo-layo pa yung basketball court nila dito. Ayun, yung mga bata na naglalaro, yan lang libangan nila dito. Football. Kasi mga kwan dito is mahilig talaga sila sa football, yan. Alright, so paikot na tayo doon. Yan ang sinasabi kong coffee shop mga folks. Yan. Is malaki yung impact niya ng pagkawala ng mga China dito kasi kukunti na lang yung kwan, tao ang pupunta. So ayan, bali nag-mute muna tayo mga folks at mayroong kwan, padasal. Yan, may mega loud shout out ulit sa inyo lahat. At nandito pa rin tayo na nag-iikot, naglalakad-lakad. Oh, mainit. Mainit pero masarap sa pakiramdam yung maglakad-lakad muna tayo, maglakad-lakad pag ganitong oras dito. Ayan, kasi ito lang naman ang libangan dito mga folks. Wala namang gaanong libangan dito, walang mapupunta ang iba. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. At pagpatuloy natin ng paglalakad, samahan nyo pa rin ako na maglalakad-lakad dito. Ayan. Shoutout!
Ayan, pansin niyo mga folks, isa pare-pareho yung mga kulay ng mga building dito, ano? Yan, karamihan ng mga building po dito is ganyan po ang kulay niya. Sapagkat is yung ganyang kulay is ano yun? Parang kuan sa alikabok. Yan. Kasing kulay ng buhangin, alikabok, desert sand. At dito na mayroon ng tubig dito. Alit tinanggalan na siguro nila ito para malinisan nila tubig. Ayan, may tubig na dito. Meron din mga isda dito mga folks, pero yung maliliit ba, yung million fish, yung isda dito. Pero dati is meron din mga tilapia, kaso nga lang is namamatay. At saka hindi gaanong lumalaki. Alright, so shout out ulit sa inyo lahat. Maganda na rin ito, naglalakad-lakad tayo dito. So ayan, mga folks, nagpiyot na naman tayo at nagdasal na naman. <laughs>